You're my sweetest addiction.
Valentine's Day. <laughs> Ano na butas?
You're my strongest inspiration.
Yung butas mga dito, bunsyot yung tubig.
And I love you.
Ah. <laughs> Aakyat ako, napakaginaw!
There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you.
Umaga, umaga nga. Hindi man lang, hindi man lang tayo nakakaano kila Bongbong tayo.
I'll be
Ayan.
Ngayon, ngayon sana, ano, pinapindot ko yung
Buksan mo na daw, masabi ni Bongbong.
I'll be your guide
aking, ano,
Pupunta ka dapat ng Siniloan?
oo. Ngayon.
Magtitingin ka ng...
whenever you need me.
Titi, titingnan ko yung A T M kasi pina, pinaano ko na sa kay Kuya Arnel, wala din daw kasi
I'll be by your side.
Kaya nga, wala nga po.
kaya sabi ko ipapa-update ko sa opisina.
I love you more and more and more each day.
Nako, nakaihi ka rin sa wakas.
I love you more and more and
Ma,
Ah.
more, more than I can say.
baka pag ano pa, mapag ano riyan, oh.
Tsaka ano yan, tay, bumili din ako dyan ng cup noodles para ano, makahigop ng init.
You're my sweetest addiction, you're my strongest inspiration, and I love
Ginaw na ginaw talaga. <laughs> Si Mama.
it's true.
Salamat.
There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Kawawa naman si Mama.
Ito na.
Iyak na.
And I thank you for being
Yan ang pinag-uusapan namin kayo.
Eh, hindi namin kayo matawagan eh.
Yan ang pinag-uusapan namin. Gawa ng sabi ng
waiting for you
<laughs>
mga bay, kawawa ng mga anak, hindi na malaman kung sabi ko nga eh.
all my life.
Ay sabi ko hindi, pupunta rin siya no, at maparat baka.
You are my dream come true.
Umiiyak na si Mama. Ay, iyak na.
You're the light in the dark, unsaid world of
Ay, iyak dun sa cellphone.
Ba't naiyak?
mine.
Eh, syempre, hindi makatawag.
I'd be lost if not for you.
<laughs>
Nasaan yung SIM card mo?
And I love you more and more and more each day.
Andun kay Ate Vic.
Nakay? Ate Beck?
I love you more and more and more, more than I can say.
Yan ang pinag-uusapan namin magkasausap, o kaya, kawawa hindi mo lang, baka tawag na tawag sa atin, hindi mo lang tayo.
Natawag na kami ng nakaraan.
You're my
Puro ano eh.
Kasi linawlo ko
sweetest
Out of coverage.
nga.
addiction. You're my strongest inspiration.
Eh, hindi ko na makuha si Bunso.
Sabi ko, ay,
And I love you.
Kasi wala akong cellphone.
<laughs>